Good morning po, mga kaibigan. Good morning po. Ito po ang huling araw po or ito po yung araw ng pagbaba po or paghahatid namin kay Alex sa kanya pong Huling hantungan.
Hantungan.
Ito po, piniprepare na po namin yung pack lunch po para dun sa mga nakikiramay po at makikipaglibing para mamaya po abot na lang kami ng abot or yung iba kasi hindi nasasama sa bahay. Yung kanya po kasing mga kasamahan or mga kaibigan at saka katoda, eh, yun po ay may biyahe, maunawaan po natin sila. Sasabay po sila sa convoy or sa parada po ng paghahatid sa huling hantungan kay Alex. Pero hindi na po sila babalik sa bahay. So yun po yung aming piniprepare. Ito po yung pack lunch po para mamaya rin po, hindi na rin po masyadong hirap na hirap at kung may mga kausap, hindi na rin po uubos ng time. So ito po, piniprepare na po namin yung pagkain para kahit paano po ay hindi, kasi tanghalian po eh, tanghaling tapat po yung alis eh, alanganin po sa tanghalian. Kaya tiyak po yan, mga gutom at saka galing po sa biyahe, lalo-lalo po yung mga samahan ng TODA. Maraming maraming salamat nga po pala sa TODA BLT po, sa mga pinsan, kamag-anak at mahal po sa buhay ni Alexander Rojas Libed. Ito po ang huling araw o ang kanyang araw ng pag hahatid po namin dun sa kanya pong huling hantungan. Ayan po yung mga naiwan niya pong apo. Ayun po yung panganay, pangalawa at pangatlo. May tatlo na po siyang apo. Ayan po. Yung mga yan po kumakaway. <laughs> Ayan po yung kanyang mga apo. At ayun po yung, ito po yung kanyang mga buting at mapagmahal at malasakit na kapitbahay. Mababait po sila po yung kaagapay niya. At yun po yung kanyang, kaway ka naman anak. Yan po yung, dito ka tingin anak saglit. Yan po yung kanyang nag-iisang anak. At ayun naman po, ang lapit po ako saglit. At ito po yung kanyang nag-iisang kapatid na andito po sa malapit sa kanya at nasa Pilipinas kasi ang isa po ay nasa abroad, hindi po makakauwi. Te, sorry ah, sinama ko lang sa vlog ko ha. Ayan po ang nag-iisa po niyang kapatid na nandito po sa kanyang malapit at kapitbahay po. Ayan po. So ito pong araw po na ito ay ang aming paghahanda para po sa kanyang huling hantungan. Ayan po yung kanyang mga apo. Silipin po muna natin siya. Bigyan po natin siya ng huling sulyap sa video para po makapagpaalam po tayo. At makita po ng kanyang mga kaibigan na hindi po nakarating dahil po sa biglaan po at hindi inaasahan kanyang pagpanaw ng maaga. So ito po yung kanyang, ito po, huling silip po natin sa kanyang ano. Ito po yung kanyang pinsan po na nag-iisang nakarating po from Batac, Laoag, ay Ilocos, ano po? Opo, naintindihan po natin kasi as far as we know po sa news, ilang beses pong nasalanta ang norte. So lahat po talaga, tsaka ang hirap po bumiyahe, no? Tapos sunod-sunod po yung mga naging bagyo nung nakakaraan. Kaya ito po yung aking kapatid, yan po yung aming kaagapay, katuwang sa aming, umaalalay po sa amin during po dito sa atin pong pag Lalamay para po dito kay sa akin pong namayapang asawa na si Alexander Rojas David. Patawad po, hindi ko na po kukuhanan mismo yung picture niya na lang po. Hindi ko na po kukuhanan mismo yung kanyang mukha. Ano po? Kasi hindi po lahat ay may yung iba po ay may takot po. So may mga bisita po tayong dumating na magdadasal na po kasi. So hanggang dito na lang po siguro, mamamaalam na po muna ako at andyan na po yung kanyang mga kasamahan. Ng pasamantali po at muli po ako magbablog. Kung hindi po mamaya ay bukas para po sa kaganapan nitong kanyang huling hantungan. Maraming maraming salamat po sa lahat. Nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat po ng nakiramay at tumulong po sa amin dito po sa paghanda habang siya po ay nakaburol po dito sa Aliwayway Homes po dito po sa Imus, Cavite. Maraming maraming salamat po.